Shout out guys, dito kami sa pumunta kami sa kasamahan namin na yung nasunugan. Ito yung mga tent nila guys. Yung mga tent ng mga sa evacuation. Dito sila yan. Dito kami, marami kami.
Hindi ko alam, pre.
Mm.
Eh, usap-usapan na nga namin. Ngayon tayo pumunta kay Biyernes.
Oo.
Yes. Ah, gugulatin natin.
Wala doon sa bahay. Yung bahay ko dulong-dulo pa talaga yun.
Ah, doon pa?
Oo, madilim, sobrang dilim talaga ngayon.
Oo, talagang ano talaga. Oo.
Wala pa. Eh, hindi pa, hindi pa alam kung kailan ma... Hindi ko inaasahan yung pagpunta niyo eh.
Hindi sinama si
Surprise na, pre.
Sabi ko, surprise na eh.
Isang grupo nga eh.
Hindi sinama si Boss si Ma'am Kit.
Hindi kasi nung kachat ko pa lang ka- ka- kagabi si pare Tampo eh.
Plano na namin yun. Hindi ko na sinabi sa'yo.
Kinaka, kinakamusta ako eh. Sabi ko ito pa ako.
Sa'yo, kaya nga, masya lang kami.
Akalain talaga na ah, ay, salamat. Salamat talaga sa iyo, pare. Salamat. Maraming maraming salamat.
Ay, sabi ko, baka magtampata mo din sana yan, pre.
Hindi na, si paring Juan yan.
Oh, bata ngayon.
Bata na yung pare mo yan.
Oo, oh, bata si paring Juan.
Sunday.
Oo. Ano ka lang doon kay paring Juan kasi medyo umiinit ang ulo ng pagkonti eh. <laughs> Kaya kailangan medyo kalmado ka na kay paring Juan.
Adjustment, no?
Oo, adjust ka lang konti eh. Pero mabait yun, mabait yun si paring Juan, mabait yun. Marami kang matututunan doon.
Puro kalokohan, no?
Oo. Kasi marami matututunan doon, tsaka dito kay Dama.
Dinalaw namin guys, yung kasama namin dati.
Oo, pagdating sa mechanical, marami
Uh, sunugan sila.
Pinasa ko sa kanya eh.
Siya na yung nagmana, eh, no?
Eh, sa ano, sa mga to, mababait naman lang. <laughs> Medyo mainit yung ulo niya.
Palasigaw yan, palasigaw.
Pero, pero sa lahat, ito lang yun. <laughs> Sa lahat, ito lang yun.
Oo, yan talaga. Mainit yan, yan. Sa grupo namin, yan talaga mainit, mainit na ng ulo eh.
Bakit pre, bakit? Dahil, dahil,
<laughs> Hindi, hindi, hindi naman sa nagkakaedad. Talagang ganun yun. Sa mga talaga ganun.
Natural lang siguro eh.
Oo.
Sabi nga ni boss, normal lang daw yan.
Normal lang.
Kaya sabi ni boss, eh, ba't hindi rin pumuputi yung buhok niya eh?
Naubos.
Hindi mo maputi kasi nauubos eh.
Kanina lamang. Thank you, babe. Kanina maawa. Hindi maawa eh.
Kita din yan.
Tara na, tayo na, tayo na.
Ako lang yung walang bit-bit eh.
Kaya kailangan.
Gusto daw, sabi ni Sunday.
Ano, ano yun? Siguro, pagka tinanggal niya ng tent, wala ba?
Sun- Sunday, punta daw siya dito, ano? Lon, punta daw siya dito linggo.
Sino?
Sunday.
Ay, oo, nag-ano nga rin pala si, ano, si brother eh. Linggo nga daw, sabi niya eh. Dadalaw din siya.
Kaso, hindi nasabay sa grupo.
Eh, may, may ano yata si brother eh. May pinuntahan pa eh. May ano.
May lalakad pa eh.
Pero bilib din talaga ako sa brother ko na yun. Hindi din ako pinabayaan talaga. Sinuportahan pa rin ako kahit paano. Siyempre sa inyo, salamat, pasalamat ako rin ako sa inyo mo. Talagang hindi niyo pa rin ako iniwan.
Sama-sama pa rin. Sabi ko nga sa'yo eh.
Gusto ko pa talagang bumalik ng masagana, kaya sana makabalik pa.
Ay, makakabalik pa yan.
Kaya nga, magpagaling, magpagaling ka na.
Gusto nga ni boss pre.
Walang tagagising sa akin doon eh.
Gusto nga ni boss pre na pabalikin ka eh. Kahit mag mag
<laughs> Ito tagagising sa akin doon eh.
mag ano-ano ka lang kay Damar eh.
Hindi, nung, ano nga, nung ano, tinawagan nga ako nun ni boss kasi may mga tinanong siya sa akin tungkol doon sa escalator. Kasi sabi niya, bagong, bakit daw yung bagong linis, hindi umaandar. Eh, sabi ko, okay naman ka ako yun eh.
Yo, ito ang picturean ko.
Eh, ino-offeran nga niya ako, sabi niya, pagka ano, sabi mag-usap tayo, kukunin, kukunin kitang ano,
Grasya. Ang grasya ni picturean ko, dili ko ikaw. Ikaw, disgrasya.
consultant, sabi niya sa akin. Eh, hindi naman tumawag ulit eh. Si Boss Vincent eh, nambubudol din eh.
<laughs>
Maganda yan, ikaw tatawag.
Eh, namubudol para pre. <laughs>
Lon, maganda yan, ikaw tatawag.
<laughs>
Oo.
Hindi ako nga.
Ah, budulin mo, no? <laughs> Budulin mo rin si boss.
Alis pa naman yun.
Oo.
Linggo yata, alis yun eh.
Oh, linggo.
Basta disgrasya, pirde.
Ano bago, anong bagong project ngayon? Wala.
Yan, sa likod mo may bagong project yan. Pero patapos na rin.
Oo, oh, ito, nakikita ko yung bagong project nito eh.
Oh, patapos na rin yan. Tapos na?
Eh, yung ano namin, magiging foreman.
Eh, wala, wala, wala ka pang bagong tinuturuan, pare?
Wala.
Dapat kasi mag-request ka na rin ng bagong tao eh.
Wala akong tuturuan. Eh, tuturuan ko yun. Yung pogi na yan. Yan. Yung chubby na yan.
Mag-request, mag-request ka na kasi ng bagong tao mo na rin.
Eh, ito yung tao niya, oh. Ito, yan.
Ayan eh, yung bata-bata niya pre.
Oh, hindi, ito, si, si ano, Cardona, alam ko eh, talagang yan noon pa man, yan ang umaalalay sa amin eh.
Tuturuan niya namin yan eh. Para pag ano, may tawag, siya patay si Bating ko eh.
Hindi, ito yan, no, si, ano, andyan naman eh.
Sibat!
Ah, ba, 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 ba.
Bagay.
Bata, tatay niya, yun, oh.
Anak yan ng Mang Kanor eh.
Ayun, oh, tatay niya.
Ah, ganun.
Kanya-kanya hawak yan ngayon.
Ganun ba?
Oh, kanya-kanyang hawak pre.
Si Kulot, na, ngayon malungkot. Yung helper, andun sa Caloocan.
Ang, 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 ang ano niya, tao niya.
Liwanan eh, liwanan.
Hindi, sa bagay, try anywhere to si ano, Kulot eh.
Inasay ng malayo eh.
Ilang minuto na. six, eight.
Mabalik din yan. Mabubuo ulit. Mabubuo ulit yung grupo. Mabubuo rin yun.
Kaya ko lang, hahabulin kita doon.
Kaya gusto-gusto ko na nga talaga gumaling eh. Ang hirap eh. Isipin mo, nasunugan ka na, ganito, ganito pa. Grabe, hirap.
Eh, ang buhay. Ganyan talaga ang buhay.
Kaya nga, sabi ko, grabe yung pagsubok ako sa mundo.
Di ba nasunog rin yan dati?
Oo.
Pangalawa na. Isang taon lang yata yung ano eh.
Ilang taon, no?
twenty eighteen. March, March din yun. March, ano naman yun, March twenty-two.
Mm.
Ah, twenty-three. Tapos nasunog ulit kami, March twenty-six naman.
Hmm.
Hindi naman madaling araw.
Ah, ano talaga siguro.
Puro March.
Hindi kasi
Ano?
Yung, yung bahay na nasunog ngayon, halos kapapaayos pa lang talaga nun.
Ayan guys, yung kasama namin yan guys, nasunugan.
Magkano? Malaki.
Overheat.
Ah, hindi napansin.
Wala na, wala. Hindi na nila alam eh. Wala nang, hindi na gumagamit ng blower.
Ito yung tent nila guys.
Eh, mga kahoy na talaga. Siyempre, yung framing, framing na ginawa. Yung halos yung paglabas namin doon sa gate na nilabas na namin eh. Tiningala ako, tangina, yung apoy eh, taas na eh. Tupok na ka. Kung wala ngang firewall dito sa kabila eh, talagang itatawid na siya eh.
Oo.
Tat, ganun siya, ganun kabilis eh.
Buti nga lang naagapan.
Oo, buti nga talaga na. At saka buti kamo ganung oras kasi kung medyo gabi, naku, ubos.
Gabi, no?
Ubos talaga.
Wow! Guwapa!
Baka ubos kami.
Amerikana ka na.
Kaya yun, ha. Mabuti na nga lang din yung D S W D dumating eh. Eh, ah, five days din nila kami sinuportahan sa pagkain. Umaga, tanghali, hapunan. Magsawa ka nga lang, puro manok.
Ah.
Tinola.
<laughs> Araw.
At least meron manok pre.
Oo, manok pre,
Uh,
Butin lang hindi sardinas.
tinola, adobo. Oh, hindi, hindi pre.
asa yung pila nyo doon sa labas?
Hindi, dito banda, dyan lang din.
Ah.
Puro manok talaga pre.
Uh, dami kasing manok yun.
Tsaga ka, tsaga ka lang sa pila.
Oo, yo, pila. Pila ka lang. Eh, wala, wala no choice ka. Pag di ka nagpila, wala kang kakainin eh.
Oo, gutom ka.
Kaya nga, at, at top, kaya nga pagka nagkakabi, oh, rancho na, rancho.
Pag mahaba ang video sa YouTube.
<laughs> Rancho. Ang hirap.
Hindi ka pwede mamili, yun ang dala eh.
eight minutes.
Oo, yun lang dala eh.
Buti sana kay Kuya Johnny eh. Hindi ka, hindi ka makapamili eh.
<laughs> Pwede ka magreklamo. Kay Kuya Johnny, pwede ka magreklamo eh.
<laughs> May pansit.
Doon, hindi eh.